Ah. Ayoko na.
Sige, alisin mo lahat. Tiga saan ka?
Malapit lang sa kanila.
Malapit lang, sige, gamutin mo. Hmm. Ilang taon ka na?
Matanda na ako.
Matanda ka na. Sige, gamutin mo, talagang paparusahan kita. Kitingoy, eh, yung tanda mo na yan, kapag pinarusahan kita, tignan ko lang. Senior ka na?
Oo.
Alisin mong lahat yan. Di kita papawalan kapag hindi mo inalis yan. Anong dahilan at bakit mo nilagyan ng kwa- ano inilagay mo dyan? Ha?
Log.
Itlog. Okay, alisin mo yan. Talagang ikaw, wala kang magawang mabuti. Alisin mong lahat yan. Baliin ko yung kamay mo.
Mm.
Wala kang ititira.
Mm.
Huwag mo nang uulitin kapag naalis mo ah.
Mm.
Kapag inulit mo pa, ikukulong na kita sa garapon. Di alisin mong lahat yan, nilagay mo, itlog pala nilagay mo dyan.
Wala na.
Wala na?
Mm.
Sigurado mo? Di meron pang konti, ituloy mo. Pag inulit mo pa, tignan ko lang. Kulong na kita sa bote, o hindi sa garapon. Matanda ka na pala, gumagawa ka pa ng ganyan. Saan mo kinuha yan? Sa, saan mo kinuha yung anting-anting mo?
Sa amin.
Ay, sa inyo rin.
Wala na? Sator arepotent parutas, sator arepotent parutas, sator arepotent parutas. Bamba bing balik sa ulirat. Mm. Ano ginawa mo? Pinagpawisan ka. Tingnan mo eh, basang-basa ng pawis ang mukha mo.